Ah, David, paalis ka na ba?
Oo.
Ah,
Bakit?
may pera ka ba dyan? Kasi bibili sana ako ng mga gamit ng kapatid mo. Eh, wala kasing budget yung tatay niyo.
Magkano kailangan mo?
Lena!
Tay, ayos lang naman ho.
Hindi na. Pumasok ka na, baka mahuli ka pa.
Sige ho, sige ho, Tay.
Bakit mo hininga ng pera si David? Sabi ko maghintay ka, di ba?
Bakit mo pera naman si David ah?
Kahit na!
Bali,
Hindi niya responsibilidad ng anak natin! Ako nga man yan! Akong bahala dyan!
eh para sa kapatid naman niya yung hinihingi ko eh.
Magbibigay ako ng pera, Lena. Maghintay ka lang. Huwag na huwag mo hingan ng pera si David. Dahil may sariling pamilya yan. Hindi niya tayo kargo.